Ayan, magandang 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 gabi, no? So, pagpalang araw sa atin dyan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Andito po ang inyong abang lingkod, Yohann Shin T V, no? Uh, bibigyan natin ang reaction video ng uh, kaganapan, no? Kaya Niño Barzaga at Banat By. Ayan. Bigyan natin ng kasing bulat at galit ni uh, Niño Barzaga dito kay uh, Banat By. Siguro marahil may nabanggit sa hindi maganda na pandinig ni Banat By kay Niño Barzaga. Ayan. Ayan, isang kiss muna sa'yo ba? Pampagana, no? Ayan. Kasi nga naman, ito nga naman talaga si Banat By. Eh, talagang pag bumana to, ay banat. Banat nga daw, banat. Pero hindi naman banat, no? Puro papyaw, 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 papyaw. Pero dapat hindi ganun, brother. Uh, brother. Uh, Banat By, kung babanatan mo si Niño Barzaga, dapat direct to the point. No, huwag yung uh, patumpik-tumpik lang. Ayan, no? At eto na nga, no? Eto na. Ah, talagang uh, sabi nga sa inyo, pag si Niño Barzaga naman ay uh, tumira, eto na. Tumira na si Niño Barzaga, no? Sinagot na yung mga paratang o pang uh, pahapyaw ni uh, Banat By. Sa muna patalastas tayo.
Zile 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 yo aler gal mile mile zile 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 yo aler gal mile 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 mile.
Ayan. Di ba? Sa nga patalastas mo na yan. At siyempre, ang inyong ambang lingkod, eh, nag-research tayo, no? Uh, kasi nga, napanood natin sa isang uh, sa isang uh, ano ni uh, Niño Barzaga, galit na galit. No, galit na galit. Talagang uh, kung ano sinasabi niya, Banat By, na wag mo nga na may damay ang kanyang uh, uh, mahal sa buhay, no? Kanyang mga kamag-anak. Kung gusto mong tirahin si Bibi uh, Niño Barzaga, siya na lang, no? Huwag mo nang idamay kung sino-sino pa, no? Pati yung mga nananahimik niya mga kamag-anak ay binabanatan mo. Dapat ang tirahin mo, direct to the point, Niño Barzaga, Niño Barzaga! Ha? La? Wala. <coughs> Yan, no, talaga nga naman, no. Iba talaga yan pag si Niño Barzaga. Alam niyo nga, ano yan eh, dati naman napapanood ko itong dalawang to eh. Ano, dati sa nung nakaraang eleksyon, no? Uh, sila dati magka-combine. Pagkakala magka-combine sila, no? Magkasama yan. Pero ang uh, suporta ni uh, Banat By, uh, Duterte. Eh, siyempre, uh, V P Sara, Unity. Eh, sama-sama sila dyan, no? Uh, dahil nga, matibay nga ang sama nila dati. Pero, uh, para bagang uh, ngayon, nag-aaway-away na sila. Nagkakagulo na sila, <laughs> no? Di ba?
Nakagulo na sila. At ito, pakinggan natin ang sinabi ni Niño Barzaga. Pakinggan natin kung ano yung galit niya, no?
Alam mo, Byron, ha? Makinig ka. Dahil hindi mo rin nalalaman sa sarili mo na tanga ka. Sampo ng mga supporter mong tanga.
Kita mo na. <laughs> Tanga ka, no? Tanga ka, Banat By, no? Byron niya. <laughs> Ganyan, ganyan manalita yan si, ano, si Niño Barzaga. Talaga nga, pag mahina ka dyan, eh, masasaktan ka. Eh, pero totoo naman sinabi niya, no? Direct to the point, sabi, banggitin mo ang pangalan na binabanatan mo. Huwag na yung patumpik, tumpik, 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 tumpik pa. <laughs> Ulitin natin, ulitin natin.
Makinig ka ngayong umaga. At I think hindi ka talaga makikinig kasi nga wala kang pandinig. Ha? Dahil tanga
<laughs> Kasi nga, wala kang pandinig, sabi ni Niño Barzaga, no? Naku, talaga nga naman talaga nag, nagliliyab sa galit, no? Si Niño Barzaga, kapatid, no? Uh, iba. Iba talaga ito manalita si Niño Barzaga. Pagka ito ay uh, uh, nagbigay ng mga mabibigat na punchline, no? Eh, tanggapin mo katotohanan. Eh, bagamat si Banat By ganun din naman, pero uh, puro papyo yan. Uh, hindi na ganun, direct to the point. Maaaring direct to the point, pero iba talaga ito si Niño Barzaga. Palagi ko napapanood ang mga ano ito eh. Ang mga reaction video nito talaga nga, pag ito'y bumanat, bumanat talaga sa isang tao. Direct to the point, walang alam sino-sino to. Uh, walang sinasanto to. Uh, ulitin natin, ulitin natin. Uh. Pag gano'n ulit natin sinabi ni uh, Niño Barzaga kay Banat By.
eh. Ha? Sampo ng kapatid mo. Pati yung kusoli mong tanga na kapatid. Pati yung patay gutom na aso mong sari-sariwani-waniwap mo na si Dadang Kupal. Ha?
Ayun, ayun na. Hindi na binanggit ang pangalan ng Tatang Kupal na lang sinabi niya. Uh, pero uh, kasi Banat By naman ang uh, kanya nga binabanatan, hindi naman si uh, iba eh. Uh, sama-sama lang sila siguro sa grupo. Pero uh, matindi, matindi ang galit niya. Kaya Banat By, no? Kaya Byron. <laughs> Ah, hindi, ito talaga to. Napapanood ko rin to sa, napapanood ko rin naman to sila Banat By. At ang iba pa, no? Iba pa mga kung saan dati nakasuporta yan sa isang uh, politiko. Kung saan ay talaga nga grabe, no? Grabe rin niya kung mga bumanat ang mga yan, mga samahan na yan. Eh talagang hindi mo rin niya matatawaran sa kanilang uh, pagbabanat, no? Kaya tinawag silang Banat By, di ba? Pero iba to. Iba, iba si Niño Barzaga, talagang babasagin ang iyong uh, kalaman loob pag uh, mahina ka kay Niño Barzaga. Ayan, eh, sapul na sapul ka. Ito, at ito pa. Tingnan pa natin iba pa, no?
Lesson, ha? Makinig ka.
O, ayan.
Kung YouTube Live, kung ayaw mong makarinig. Okay, malinaw po yan mga kaibigan.
Ayan, kung ayaw makarinig.
Tagalog po yan, yung paalala po na yan, para alam ninyo. Okay? Music tayo, after ng music, tuloy.
Ayan, di ba?
Ganyan, ganyan, ganyan si ano. Ganyan si Niño Barzaga. No, kaya ito muli ha, maraming maraming, kunti lang ating uh, papel na to. Papel lang sa ating mga reaction video patungkol kay Niño Barzaga at uh, kay Banat By, no, kung saan ay talagang uh, uh, nanggagalaiti. Hindi natin pinanood ang buong buong kabuuan kasi yun lang naman ang highlight na narinig natin. Talagang uh, pag ito bumanat si uh, Niño Barzaga, talagang uh, solid. Solid yung mga punchline, talagang uh, tagos sa yung uh, dibdib at puso. Pag mahina ka eh, masasaktan ka.